Magandang buhay sa ating lahat. Ito tayo ngayon, magtatanim tayo ng okra dito. Magtanim na tayo dahil na-spray na naman to, kaya lang ang dami pa rin tumutubo. Kailangan na natin taniman para mayroon tayong hihintayin. Sitaw, saka okra, ito na rin dito. So tanim muna natin itong sitaw, okra. Saka na muna itong sitaw ano, dahil kukuha pa tayo ng binhi dito. Mamaya mag-abono na rin tayo dito. Kailangan na ng abono. Pero ito, nabunuan na natin. Dito tayo magsisimula sa dulo-dulo. Ito pala yung ating mga itinanim na tawag dito ay kwan, malunggay. May mga tumubo naman, oh, ayan, oh. Kailangan bilis magpatuyo yung kwan, oh, yung araw ngayon, oh. Halos bitak-bitak na naman ang lupa. Uulan tapos biglang init, ng sobrang init. Ayan yung malunggay. Oh. Yung ating binungkal-bungkal, lagyan natin ng kalan.
Ay, wala na. Stop. Wala yung ating ito. Okra. Hindi natin naubos yung taniman to. So, sitaw po, itatanim natin dito ulit. Damihan mo! Talong ba? Ang dami rin talong, oh. Hindi ko naman maulam to mag-isa. Hindi mabibili to, lilit. Oo.
Nakaraan sana, maraming dami yun.
Oo. Kung pa kasi to, oh, nakukumutan ng mga kwan. Ito.
Bagay, nagagawa.
Yun, oh, kunin mo, haba, oh. Pang torta, oh. Yun, oh.
Ano nga pala pangalan mo?
Kiko.
Ah, Kiko. Ikaw ba yung may asawa?
Eh, hindi po.
Ay, <laughs> ito pala yung pamangkin ni ano, Mrs. Matit.
Mag-aral pa ako yun.
Ay, ano ba? Akala ko ikaw yung may asawa.
Eh, sa bayan, sino kuya yung may asawa?
Ah, ayan, yan po. Pang torta. Magandang kanyan. Pang baon.
Anak niya.
Mm. Sigurado ka, tama na yan? Okay, ikaw bahala.
Pagbalik ko naman.
Oo. Dami.
Sila.
Sige. Doon. Ya. Ay, doon na, lagpas yata doon. Ayan oh. Mas malaki. Ayan. Kulang pa, mayroon pa doon.
Ano po?
<laughs> Oh, sige.
Mga boss.
Oo.
Dito na.
Sige. Yan ang mga tita mo. <laughs> Eh, ang isang timba po ay isang takal ng sardinas. Na urea lang po ang urea. Dito po tayo kumukuha ng tubig eh. Lake. Urea, madali lang po matunaw.
Ayan, kalahating timba na lang po to. Okay, natapos natin. Kaya hanggang dito muna ang ating vlog for today. At hapon na naman. At ating kapaligiran ay ayan. Ang ating kapaligiran, ang ating kalangitan. Ating kubo, wala pang ilaw.
God bless sa ating lahat.